Ito na siya, malapit na siya maluto guys. So ngayon naman guys, ang lulutuin ko ngayon is yung minarinade ko kagabi na karne. Lulutuin ko na siya kasi alas kwatro na dito, ang bilis ng oras. Dito pala ako mag, uh, magluluto guys sa Tefal. Sasok lang natin siya. I-adjust lang natin siya guys. four. Ito yung minarinade ko kagabi. Yan. Ito rin yung, isabay ko na siya guys at siya, matagal siya maluto guys yung french fries. Una ko na talaga lung, yung ano guys, lumpia kasi hindi siya pwedeng iwan. Baka masira, ma masunog ba. Pero yung karne okay lang yun iiwan-iwan kasi nag-a-adjust naman siya ng kusa. Yung ano, ginagamit natin pang barbecue. Usok yan siya guys, pero mawawala lang, mawawala siya. Kahit hindi na siya bantayan guys, nagkukusa siyang uh, mawala yung ano, yung usok. Nag-a-adjust siya mismo ng kanya, kanyang sarili. Doon si Mate guys sa kanyang tatay sa kwarto kasi nag, ano yan dito, nagkakalat. <laughs> Kinakalat yung mga sapatos, wala na naman itong magawa. Kumakain naman na siya, pinapakain ko na siya habang nagluluto ako ng lumpia. Bilis na maluto guys. So yun siya guys, nawawala siya. Tapos babalik na naman siya ulit. Ang daming ibon guys oh. Hello. Baby Matmat guys oh. Pugi na ang bebe. <laughs> Antok na to. Dito na tata ko. Ay, dito na tata. Tati. Medyo nasunog-sunog na siya guys oh. Dahil yan sa sauce. Yung sauce niya guys, as yung ano niya, bumababa siya. Meron siyang ano din sa baba, lagayan. Hmm. Tapos na ang french fries guys.
Malapit na siya, malapit na siya maluto guys. So, naglo ano rin ako ng meat guys. Sausage. Inaantok na Bibi Mati. Wala pa yung bisita namin guys. Mag-alas sais na. Mm. Mm. Kiss mommy, kiss mommy. Mm. Thank you so much guys for watching. Bye!
Mama, mama.